Ha? Sige na, kilos na. Kakairita talaga tong batang to. Nakikita ko yung mukha. Mukhang kamukha talaga ng nanay. Nakasira ng araw. Lahat ng gamit namin dito, nakalista yan. Simula nung dumating kayo dito mag-ama. Kaya pag may nawala dyan, kahit ni isang toothpick, malilintikan ka sa akin.
Hoy! Anong ginagawa mo sa aparador ko? Nagnanakaw ka, no?
Kuya, hindi po.
Alam mo, magmula nung dumating kayo ng tatay mo dito, ang pangit ng tumira dito. Ang baho pa.
Tita, ang init po kasi tsaka gutom na gutom na po talaga ako.
Wala akong pakialam kung gutom ka na. Unahin mo muna inuutos ko sa'yo.
Dito na nga tayo, nak. Dito na nga, ang address nila. Tao po. Ito nga yun. Tao po.
Ay, wala na po kaming basura.
Ay, hindi po kami kukuha ng basura. Teka, parang namumukha kita. Ikaw na ba si Alfred?
Ba't sino ka ba, Brad?
Ah, kapatid ako ng nanay mo. Nandiyan ba siya?
Teka nga, kausapin ko lang. Tawagin ko.
Sige, sige.
Ma?
Oh, anak, bakit?
Eh, may mga tao sa labas eh. Kala ko nga magbabasura eh.
Eh, sino daw ba?
Sabi, kapatid mo daw.
Kapatid ko? Anak ng... Naku, kuya, kuya di. Dito yung mga yan.
Tingnan mo nga, ma. Tingnan mo mga itsura. May mga amoy pa.
Naku naman, oh. Teka nga.
Sana payagan tayo ng tita mo, nak.
Sana nga po, Papa. Umuulan pa nga po eh.
Oh, kuya.
Ay, tol, magandang gabi.
Oh, ano meron? Ba't bigla-bigla naman kayong sumusugod dito? Saka, wala man lang kayo ni text o chat man lang dyan.
Eh, tol, pasensya na kasi yung cellphone ko naibenta ko na para magkaroon ko yung pamasahe papunta rito sa iyo eh. Baka sakali lang sana kami, tol. Kasi pinalayas kami doon sa inuupahan namin.
Naku, ayan na nga sinasabi ko eh. O ngayon?
Baka pwede, tol, kahit isang linggo lang, makahanap lang akong trabaho, tapos alis na rin kami.
Ay, naku po. Ano pa ang magagawa ko? Nandito na kayo eh. Sige na, pumasok na kayo.
Salamat.
Yari tayo na ito. Perwisyo to.
Ang ganda na pala ng bahay mo, tol.
Natural. Naghirapan ko yan lahat eh. Oh, ano ba kasing nangyari?
Eh, yun nga, siguro naman, nabalitaan mo na wala na si Inday.
Oh, wala na pala yun? Buti naman.
Eh, yun nga, eh, yung unting naipon, naubos sa pagpapagamot eh. Tapos, hindi rin nakasurvive. Kaya nangyari, naipit ako doon sa inuupahan namin bahay. Ayaw na kami pagbigyan, tol. Kaya, baka sakali na ako lumuwas sa'yo.
Yun na nga kasi sinasabi ko sa'yo eh. Pinakasamahan mo pa kasi. Tsaka, sino ba tong batang to?
Bale siya yung anak namin, tol. Nag-iisa lang yan.
Siya pala. Mukhang kamukha. Eh sige kuya, wala na akong magagawa eh. Dito na kayo eh. Pero, sa panahon ngayon, wala nang libre ha. Lahat, pagkatrabahuan nyo. Eh, total naman kuya, may bigasan ako dyan. Tumulong ka doon. May mga tauhan ako doon, tuturuan ka naman doon. Eh, ito namang anak mo na to, hindi pwedeng patulog-tulog lang ha. Kailangan, alam mo, marunong ba yan sa gawaing bahay?
Oo, tol. Actually, ano naman yan. Marunong yan sa lahat. Tsaka, yun nga din talaga sasabihin ko sa'yo. Baka mayroon kang pwedeng ipagawa sa akin para naman makabayad kami kahit paano sa pagtira namin sa linggo.
Eh, dapat lang, no? Wala nang libre sa panahon ngayon. Diyos ko naman.
Tol, okay lang kahit dito na lang kami sa sala. Hindi kaya kahit saan lang dito sa labas.
Ay, hindi, hindi. Doon kayo sa kwarto. Hindi kayo pwede magpakalat-kalat dito. Saka minsan may mga biglaang bisita ako eh. Doon na lang kayo sa kwarto nito.
Oh. Oh, ba't sa kwarto ka, ma?
Eh, ayaw mo na. Yung mga importante mo na lang gamit, ilagay mo na lang sa aparador, susian mo.
Tol, okay lang naman kami dito para hindi na kayo maabala. Pag may tao na lang, tatayo na lang kami.
Eh, hindi nga. Hindi nga pwede. Doon na lang kayo sa kwarto niya. Kasamantala naman kayo eh. Sige na, Alfred. Ayusin mo na yung mga gamit mo doon.
Ba yan?
Inayang mo pa yung pera mo doon eh. Dapat di mo na ginastusan yun. Hayaan mo na lang sana hanggang sa mawala.
Oh, ma. Okay na dun, ah. Yung mga importanteng gamit ko, nilagay ko muna sa kwarto mo.
Sige.
Mahirap na. Baka mawala.
Tol, pwede na ba kami ano, para makapagpahinga na?
Oo, sige na, sige na. Pumasok na kayo dun.
Basta bukas, gigising ako maaga, pupunta agad ako doon sa bigasan mo para makatulong na.
Oo, sige na.
Tara na, anak.
Ma, parang may mali eh. Parang di ako kampante eh.
Eh ako nga eh. Inis na inis ako dun sa mukha ng bata eh. Kamukhang kamukha nung nanay niya. Nakakairita.
Bakit? Ano bang issue sa nanay nun?
Eh kasi, simula nung naging sila nung kuya ko na yan, nagkanda malas-malas na yung kuya ko na yan. Buti nga na wala na yung babaeng yun eh.
Ma, mamaya ah. Baka gabihin ako. Friday pa naman ngayon. Kasama ko mga tropa ko.
Okay lang, basta mag-iingat ka ha. Sabihin ko sa'yo ha. Oh kuya! Anak lang, andito ka pa pala? Akala ko nakaalis ka na.
Pasensya na, tol, tinanghali ako ng gising. Ilang araw na kasi kaming maalam maayos sa tulong ni Amanda.
Ay, naku, sinasabi ko sa'yo eh.
Pero, hindi, pupunta na ako doon, tol. Pasensya na. Ah, tol, okay lang ba pagising ni Amanda? Kahit ano lang makain dyan kasi wala pang kain yung kagabi pa, tol eh.
Ano yan? Wala pang ginagawa eh, pagkain agad. Sige na, sige na. Mano ka na doon. Dapat alas 5, nakaalis ka na. Oras na.
Oh, ma. Gising na pala yung prinsesa eh.
Aba, no oras na. Hindi ka nga rito. Hoy, iha, sa susunod huwag kang gigising ng tanghali na, ha?
Opo, tita. Pasensya na po.
Tsaka di ba napag-usapan natin kagabi? Ha? Yung pagtira nyo dito ng isang linggo, pagkatrabahuan nyo. Kaya sige na, kilos na.
Eh, tita, pwede po munang kumain po muna kahit tinapay lang po.
Anong kumain, ha? Mag-igib ka muna doon sa CR. Punuin mo lahat yon. At pagkatapos, linisin mo yung mga dumi ng aso doon. Ha? Sige na, kilos na. Kakairita talaga tong batang to. Nakikita ko yung mukha. Mukhang kamukha talaga ng nanay. Nakasira ng araw.
Hoy, Amanda.
Po, tita.
Aalis ako, ha? Pero binabalaan kita. Eto, ha? Lahat ng gamit namin dito, nakalista yan. Simula nung dumating kayo dito mag-ama. Kaya pag may nawala dyan, kahit ni isang toothpick, malilintikan ka sa akin. Tsaka, yung mga labahin, hugasin. Kailangan malinis yan lahat. At lalong-lalo na yung sahig. Dapat pulido yan. Tsaka, dapat nga hindi ka dito nagsusuklay sa loob eh. Dapat sa labas ka nagsusuklay. Ha?
Opo, tita.
O sige na, alis na ako ha.
Hoy! Anong ginagawa mo sa aparador ko? Nagnanakaw ka, no?
Kuya, hindi po. Kanina pa po kasi nakabukas eh, kaya isasarado ko na lang po.
Sisinungaling ka pa. Tabi nga dyan. Ha? Kita mo? Kung di kita naabutan, nanakawin mo to, no?
Kuya, hindi po. Hindi ko po kaya nakawin yan. Hindi po talaga.
Alam mo, magmula nung dumating kayo ng tatay mo dito, ang pangit ng tumira dito. Ang baho pa. Dapat magsilayas na kayo rito eh.
Gutom na gutom na talaga ako.
Hoy! Sino nagsabi sa'yo kainin mo yan, ha? Di ba sabi ko, linisin mo muna yung mga aso bago ka lumamon?
Tita, ang init po kasi tsaka gutom na gutom na po talaga ako.
Wala akong pakialam kung gutom ka na. Unahin mo muna inuutos ko sa'yo. Dali na! Oh, ay, oo. Sige, sige, sige.
Halika na, nak.
Bagong release to, no? Oh! Ano yan, kuya? Ba't tinanghali ka na naman? Inaantay ka doon sa bigasan, ah.
Eh, tol, napaalam na sana kami sa inyo eh.
Oh, yan. O, di ba, Alfred? Yan sinasabi ko sa'yo.
Sa pool, ma. Tamang-tama ka nga.
Oh, eto lang ha. Uunahan ko lang kayo. Baka naman mamaya, iba ang kwento nyo sa ibang kamag-anak natin. Baka na naman mamaya, ang kwento nyo, inaapi-api kayo rito, kaya kayo umalis. Eh kuya, hindi ko kasalanan ha kung mahina resistensya ng batang yan. Tsaka, talagang mahina resistensya ata niyan. Eh wala ka naman pambili ng pagkain dyan eh.
Ah, huwag kang mag-alala, tol. Wala naman kaming pagsasabihan kung ano man yung nangyari. Siguro talaga nagkataon lang din dahil sobrang pagod ng anak ko tapos wala pang kain kaya nangyari rin. So, salamat pa rin kasi hindi siya napano.
Tsaka dapat lang no, wala kayong ibang ikukwento. Baka mamaya, ipabarangay ko kayo ha. Sinasabi ko sa inyo, magmali-mali kayo dyan. Tsaka kuya, ito ha, real talk lang ha. Iritang-irita talaga ako sa mukha nitong batang to, no? Kamukhang kamukha ng nanay. Nakakasira ng mood sa umaga. Tsaka parang ang bigat-bigat ng buhay namin bigla.
Pasensya na talaga, tol. Red, maraming salamat. Ilang araw din kami naging pabigat sa inyo rito. Pero sana, tol, bago mo sana ako pagsalita ng ganyan sa harap ng anak ko tsaka sa harap ng anak mo, sana sumagi muna sa isip mo kung bakit ngayon buhay pa yung anak mo. At kung ano yung dahilan kung bakit ako ganito maglakad. Maraming salamat ulit, tol. Tuloy na kami.
Ma, ano sinasabi nun? Na dapat inisip mo muna kung bakit buhay ako ngayon.
Eh kasi anak, nakalimutan ko. Nung 2 taon ka pa lang, dahil sa kapabayaan ko, naiwan kong bukas yung gate. Tumakbo ka palabas. Ngayon anak, dapat ikaw yung masasagasaan. Pero dahil sa tito mo, niligtas ka niya. Kaya nagkaganon yung paa niya, nak. Dahil sa iyo. Dahil dapat ikaw yung masasagasaan.
Ba't ngayon mo lang sinabi, ma?